Sabi po nila, tatlong bagay lang ang kailangan natin para maging masaya. We only need three things in order to be happy. The first one is you have to have a good job, a good work. Dahil one-third po ng buhay nyo, uubusin nyo, gugugulin nyo sa pagtatrabaho. Kaya nga, pumili ka ng trabaho na gusto mo. Pumili ka na gagawin mo na pinapasaya ka. Pumili ka ng gagawin mo na suswelduhan ka ng mahusay. Amen? Dahil pag gusto mo, mahal mo yung ginagawa mo, hindi ka mapapagod, hindi ka mangangawit. Yan ang magpapalakas sa'yo. Find a good job. Find a good work. Pero pangalawa, find a good spouse. Maghanap ka ng mabuting asawa. Ano po ang mababasa nyo sa Book of Proverbs? Find a good spouse, you will have a good life, and the favor of the Lord will be upon you. Look at that. A good spouse. Hindi po niya sinabing a rich spouse. Hindi po niya sinabing a beautiful, a handsome spouse. Napakahalaga po yung mabuti yung asawa mo. Dahil tandaan niyo po, pagkatapos mo magtrabaho, saan ka uuwi? Sa asawa mo. Imagine this. Hindi mo na nga gusto yung trabaho mo. Pag umuwi ka pa, hindi ka pa masaya dyan sa iyong asawa. Ano pong tawag niyo doon? Impyerno. Kahit na magkaroon po kayo ng mga anak, pag-aral niyo yan, paglaki niyan, iiwan kayo. Hindi po ba? Sinong matitira? Sinong makakasama mo? Ano po ang pangako ng mga mag-asawa? Until death do you part. Gusto niyo po ba na nagtitiis lang kayo, na kasama niyo ang taong yan? Di ba hindi? Kaya pakapiliin niyo yung inyong magiging asawa. Yan ang problema ng napakarami. Alam na nila na may topak yung nanliligaw sa kanila. Ayaw pa rin nilang maniwala. Bakit? Bulag sa pagmamahal. Hindi po ba? Ano yung sinasabi? "Basta't Father, ang mahalaga, mahal ko siya. Magbabago din po yan. Mapagbabago ko siya." Eh kung yun lang pala yung dahilan mo para mag-asawa, bakit hindi ka na lang nagpulis? Bakit hindi ka na lang pumasok sa rehab center? Hindi po ba? Bakit ka nag-aasawa? Why do you enter into a marriage? It is not to change the person. Remember that. But primarily because you love the person. And how do you know that you truly love a person? If you can be patient with that person. If you can forgive that person unlimitedly. Napakahalaga po nun. At napakahalaga din, alam na alam mo na tunay kayong nagmamahalan pag merong pagbibigayan. Hindi po totoo yung sinasabi ng iba, "Basta't Father, mahal ko siya, okay lang, bibigay ko ang lahat." Na walang sukli, Mahirap po yun. Kasi mapapagod at mapapagod ka. Mangangawit at mangangawit ka. Kauubusan ka. Amen? Paano ka magpapatuloy sa iyong pagmamahal kung hindi ka rin pinupuno ng iyong minamahal? Matitiis mo ba na ikaw lang palaging nagte-text sa kanya, hindi ka sinasagot? Anong tawag niya doon sa isang tao na kinakausap na kinakausap pero hindi sumasagot ang kanyang kinakausap? Hindi ba sira ulo yon? My dear friends, find somebody who will return the love that you give. Kahit paano, pakapiliin niyo. Having a good spouse means having a good life. Amen? Third and last, find a good bed. Maghanap ka ng maganda, mabuti, komportableng higaan. Bakit po? Again, you will spend another one-third of your life sleeping, resting. Mag-invest po kayo sa magandang higaan para makapagpahinga kayo ng mabuti. Kung man hindi mo gusto yung iyong trabaho, kung man may sakit ka ng loob sa iyong asawa, at least paghiga mo, tulog ka. At least doon lumalakas ka sa pamamagitan ng iyong pamamahinga. Amen?